So mga idol, good morning po sa ating lahat. At isang masayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Dito na tayo sa spot. Sakop lang ito ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Hindi muna tayo dadayo kasi sobrang dalang din sa ibang lugar. Medyo kalmado yung hangin pero may time na lumalaki yung alon. Siguro malakas yung current sa ilalim. So antabay na lang tayo mga idol kung ano yung mahuli natin. Sana magiging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito. At maging safe yung dive natin. Dumaan ako sa bahay ni na Idol, Idol G P. Wala pa si Idol G P. Nasa ano pa, nasa trabaho. Doon pa sa bahay ng kanyang amo. Kaya solo muna tayo ngayon. Let's go.
So welcome back mga idol sa ating panibagong adventure na naman sa ilalim ng dagat. Tayo na't samahan nyo naman ako sa ating panibagong adventures. So after natin mag-warm up sa may mababaw na part, dumiretso na po tayo dito sa may mga favorite spot natin. Isa na naman itong bahura. So nag-try na naman tayong sumilip. So sa mga previous video po natin, dito po tayo nakahuli ng uh, red bass. Kaya dito nagbakasakali na naman tayo na makapana ng isda. At dito mga idol, pagsilip po natin sa butas, may nakita po tayo ditong one spot snapper. Walang gaanong malalaking isda kaya ito na lang yung tinira natin, good size na. Nasa five hundred grams na ito. Yun, thanks God at stone shot po natin. Ito po yung ating unang isda.
Thank you Lord. Salamat. Binamano natin. Spotted snapper. Ganda nagtama. Salamat Lord. Binamano natin.
At dito nag-dive ulit tayo mga idol. Dito pa rin dito sa mga bahura. At sinilip natin yung parang biak na bato na ito, pagitan ng dalawang bahura. Isa din ito sa napagkukunan natin ng mga malaking isda. Dito una kong nakita yung malaking butiti. Akala ko anong isda na. At pagsilip natin sa ilalim, may nakita tayong tribali, bluefin tribali. At ito yung tinira natin. Yun, tinamaan naman. Kala ko nga mahuli natin kasi parang na-stone shot sa. Kaso nung pumalag, yun, nakawala yung isda. <laughs> Sayang, may kalakihan na sana mga idol. At dito mga idol, sinubukan kong puntahan yung mababaw na spot natin. Dito tayo nakakahuli ng mga ilak ng mga nakaraang pamamana natin dito. At dito hindi ilak yung sumalubong sa atin, kundi isang Oriental Sweet Lips o mas kilala dito sa amin na panapsapan.
Thank you Lord. Para tayo ng Oriental Sweet Lips. Salamat at may laman yung spot natin. Pangalawang isda natin. Yun, thank you Lord. Medyo madalang pa talaga. Layo lang lalangoy natin bago tayo nakadagdag. Dito na tayo, malapit na tayo sa Napla. Yan na yung Napla.
At dito mga idol, nakatawid na po tayo dito sa may Nepla. Medyo mahirap dito kasi sobrang bubbles, malakas din yung current, pero sinubukan pa rin natin silipin itong malalim na butas na ito. Parang pamilyar na sa atin to mga idol kasi dito tayo madalas makahuli ng isda. Ang problema ngayon, di tayo nakatiming. Medyo madalang kasi yung panain kaya eto, wala tayong nakitang isda dito na pwede nating mapana. Di rin nagpakita yung mga snapper dito kaya nag-resurface na lang po tayo. Medyo nahirapan nga tayo dito kasi sobrang labo gawa ng sobrang daming bubbles. At dito mga idol, may nakita po tayong mga grupo ng ilak na nasa labas ng biak. Kaya eto, dahan-dahan po tayo nag-drop. Medyo may pagkamailap na yung ibang isda dito mga idol kaya nahirapan din tayo magpalapit. At dito mga idol, talagang may <laughs> pagkamakunat na itong mga ilak na ito, ayaw talagang lumapit. Hanggang sa may dumaan na grupo ng mga danggit at saka parrot fish na nagsama-sama. Dito na tayo nakachimpo kasi parang umamo yung isa sa kanila na ilak. <laughs> At nung nakuha natin yung saktong distance, tinira na natin at muntik pang di tamaan.
Ay, thank you Lord. Dagdag tayo ng ilak. Pero yung segundang klase, ayos na rin ito. Pangulam tayo. Ayun, salamat. Tawag namin dito sa Borongan, Danila Bangugan. Ito yung segundang klase.
At dito another ilak na naman sana yung ating nakita mga idol. Medyo may pagkamaamo itong ilak kaya inakala ko na mapapana natin. Ang problema nga lang, sobrang galaw ng katawan natin, parang dinuduyan tayo kaya ayaw malumapit yung isda. So nag-aalangan kasi yung isda pag nakikita yung katawan natin na sobrang galaw. Dito kasi tayo sa may mababaw na part at malakas yung current, gawa ng malalaki na rin yung alon. Dito din natin napana kasi pumasok sa butas. So another dive na naman po tayo mga idol at muli tayong sumisid sa butas na ito. Ito yung nakitaan natin ng mga nakarang video natin ng tatlong snapper. Kaya nagbakasakali na naman tayo. At dito nga medyo may nabulaga po tayo ditong snapper. Yan, tinira natin na nakatalikod, pinabola natin kaso di natin tinamaan. At dito mga idol, habang nagpapatuloy tayo sa paghanap ng mapapana natin, may nadaanan po ako ditong bahay ng pugita. Kaya sinubukan po nating silipin kung may laman nga ito. At dito ko nga nakita yung pugita. Hindi nga lang makita sa camera kasi kulay itim din yung pugita. At dito mga idol, nag-unload po tayo. Bali, kilitiin natin yung pugita para lumabas.
May laman yung ano, bahay ng pugita. Subukan natin ano yan. Hulihin.
At dito mga idol, binalikan na natin yung nakita nating pugita. Bali, kikilitiin lang muna natin to para lumabas. Isa din kasi ito sa mga paraan para lumabas yung pugita. Ganito lang yung ginagawa natin. Pero hindi lahat ng pagkakataon mga idol gumagana ito. Minsan kasi yung ibang pugita medyo makunat. Ayaw lumabas. Kaya yung ginagawa natin, tinutusok na lang natin, persahan na natin kinukuha. At dito mga idol, talagang may pagkamakunat din itong <laughs> pugita. Parang wala nang kiliti kaya ayaw din lumabas.
Hala. Labas na. Talaga naman pinahirapan tayo dito <laughs> mga idol. Ayaw talagang lumabas. Ayan na. Grabe naman ito. At ito mga idol, talagang <laughs> sobrang kunat na rin ito. Pero yung iba pag ginaganito na kinikiliti yung ano, pugita, di naman nagtatagal lumalabas. Kaya nadadakma natin agad. At dito bumuga siya ng tinta. Kaya dito tinusok ko na mga idol kasi pag nagbubuga siya ng ano, tinta, dahan-dahan yan lumalabas. Hindi natin nakikita. Kaya yung ginawa ko, tinusok ko na para sure na hindi siya makawala. Kahit na hindi natin makita, at least nakatusok yung pana natin. At dito nga, dahan-dahan na siya lumabas mga idol at dito na natin na dakma.
Ay, thank you, thank you Lord. Lumabas din. Salamat. So ayun mga idol, bali pumagilid na tayo. Yan, uwi na, uwi na rin tayo. Tagal natin na mga anak. <laughs> Yan, hapon na. Grabe. Sobrang dalang panay ngayon. Pero ayos na, salamat. Thank you Lord at makakapabinta rin tayo. Salamat sa biyaya. Bali may dalawang isda tayo na hindi nakuha ng video. Kapana tayo ng lapu-lapu kanina. Kaso timing na pinahinga natin yung ating camera at saka isdang lapis.
Ay. Nagmamoist kasi yung camera natin pag sunod-sunod na gamit, kailangan natin ipahinga. Timing na nakapana tayo ng ano, lapu-lapu. So ayan mga idol, bali, atabay na tayo sa bahay para kiluin natin kung nakailang kilo tayo. Yun, salamat. Malaking blessing na to mga idol.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. <laughs> Yun, thanks God sa biyaya. Nahuli tayo ng anim na piraso. Limang piraso yung isda natin, pang-anim yung pugita natin. Ito yung sinasabi ko na hindi natin nakuha na ng video. Itong lapu-lapo, tapos itong ano natin, lapis. Timing kasi na pinahinga natin yung camera. Sobrang kapal kasi ng pags ng ano natin, kiss. Nagmo-moist. Kaya ito, <laughs> mapapansin natin yung camera natin, ayan o. Ayan, linagyan ko na ng ano, ng yung cover. Sobrang init kasi. Ito namumuti ito pag walang ano, sunod, walang cover, tapos sunod-sunod na paggamit, mga tatlong sunod-sunod, namumuti na to. Kaya kailangan natin ipahinga. Yung kagandahan pag may cover, mga five minutes na pahinga, five minutes hanggang anim, ganun. Pwede na siyang magamit. Pag wala ito, <laughs> grabe ito, sobrang tagal. Kaya yung ginagawa ko, tinatanggal ko itong ano, camera natin, linalagay ko dito sa may ano, dibdib. Kaya pasok ko sa may wetsuit natin para hindi masikatan ng araw. Lagi lang siya nakalubog sa tubig. Yun, malamig. Madali yung ano, yung pagtanggal sa kanyang pags. Ngayon, nilagyan ko na ng ano, cover. So ayan mga idol, bali, ano na natin. Kilawin natin yung mga na nahuli natin. Unahin natin itong sweet lips natin. one point seven five yung sweet lips natin. Ito naman yung lapu-lapo natin. Pasensya na kayo kung di natin ito nakuha na ng video. Dami kasi nating sinilip na mga spot. Walang laman. Yan, one point five may get. Ito naman yung buhay na mano natin. Siguro mga kalahating kilo to. Yan, kalahating kilo nga. Yan, pag ano natin, sama-samahin na lang natin itong pambenta natin. Itong lapu-lapo. Benta natin to. Ayos at nakabawi rin tayo sa pamamana natin dun sa may Ando Island. Grabe, sobrang dalang dun sa ano. Up, ups, ups. Ayan, apat na kilo. Yung tatlong piraso.
Ito naman yung pugita natin. Ito yung huling napana natin. Huling nahuli. Isang kilo mahigit. Sama na natin tong ano. Ito yung mga pangulam natin. Yun. one point seven five yung pangulam natin. Ayos na. Thanks God sa biyaya. Marami-rami ng blessing na to mga idol. Kabawi tayo sa pamana natin sa Ando Island. Di tayo nakabenta. Ngayon nakabenta tayo ng apat na kilo. Ito nasa two hundred ang kilo nito. Bali yung mga ganitong klaseng isda, isda dito sa bato, hindi bumaba yung presyo. Bali yung bumaba yung presyo, yung isda sa laot, gaya ng mga tuna, gulyasan. Grabe. Bumaba, bumaba talaga. <laughs> So ayun mga idol, bali yung benta natin dito, two hundred times uh, four, may eight hundred tayo mga idol. Yan, napakalaking blessing na mga idol. Salamat. Malaking tulong na yan sa pang-araw-araw natin na gastusin. So ayun mga idol, antabay na tayo sa huli ng ating video. Bali may shoutout po tayo. So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. Yan, shoutout muna tayo. Shoutout po kay Janel T V ng Dammam. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout po kay Rudy Diladja, ayan, at sa Diladja family ng La Union, ayan. Shoutout sa idol, taga Bonbon Samar ka pala, ayan. Damo nga salamatan, solid nga suporta. Shoutout po kay Neplid Gagliardi ng Cebu City. Shoutout po kay Erlinda Misula. Shoutout po kay Joby Linda Dola. Shoutout po kay Acer Junior Brusula. Shoutout po kay Bong Disolok, Ilbal Binto, Laika Lopez, Yun La Army Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok, Rocky Disolok, Ryan Disolok, Trisha Disolok, ayan, ng Babatngon Leyte. Shoutout po kay Johnny Alao, ayan, ng Calgary, Alberta, Canada, ayan, at sa mga kapatid niya, at sa lahat po ng Alao family, dyan sa Saging Street, Sucat, Parañaque. Mega love shoutout po sa iyo, idol. Shoutout po kay Edgardo Caspi, ayan, at sa Caspi family, dyan sa Barangay Kanaway ng Borongan City, ayan, mega love shoutout at ingat na lang po tayo lagi sa work natin dyan sa Canada, ayan. Shoutout po kay Jade Style T V at sa mga Construction Boys, Buhay O F W ng Saipan U S A. Yan, mega love shoutout sa inyong lahat. Ingat lang po tayo sa trabaho natin dyan. Shoutout po kay Ryan Tyson. Yan, shoutout sa iyo, idol. Shoutout sa kay Ryan Tyson at sa anak niya na si Arian Gris at sa asawa niya na si Ronaldin Moral. Mega love shoutout po sa buong family. Shoutout po kay Rapi Bantilan. Shoutout po kay Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Chuds Prince Adalim ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout po kay Antonio Ritana at sa Ritana family dyan sa Mahaplag, Leyte. Yan, mega love shoutout at shoutout na rin sa lahat ng kanyang mga katrabaho dyan sa L G U Mahaplag at sa lahat ng mga ambulance driver dyan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Shoutout po kay Jeros T V. Ayan, shoutout sa iyo, idol.
Shoutout po kay Arman Iwag ng Panabo City, Davao del Norte. Shoutout po kay Chad Summers ng Bohol. Shoutout po kay H is Herbert, H is Herbert Villesa. Ayan, shoutout sa iyo, idol. Shoutout din po kay Luis Cyrus uh, Lubina ng Sulat. Ayan, may love shoutout po sa lahat ng mga viewers natin dyan sa Sulat, uh, Eastern Samar. Shoutout po kay Armando Suaverdes ng Cabugao, Bato, Catanduanes. Ayan, shoutout sa iyo, idol. Shoutout po kay Eileen May uh, Kasampang. Ayan, at sa mga kids niya na sina Butchie at Mia Ocheli. Ayan, may love shoutout po. Shoutout po kay Jody Gautan ng Santa Magdalena, Sorsogon. May love shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Ruben Borjos ng Cebu, Mabulo. Ayan, may love shoutout sa iyo, idol. Uh, shoutout din po kay uh, Romeo Alconis. Ayan, ng Tacligan, San Teodoro, Oriental Mindoro. Ayan, shoutout at sa lahat mo ng Alconis family dyan. Shoutout din po sa Mural family ng Barangay Nina, San Julian, Eastern Samar. Ayan, may love shoutout po sa lahat ng mga viewers natin dyan sa may San Julian, Eastern Samar. Shoutout din po sa Abrugar family, yan, dyan sa Balangiga, Eastern Samar. Yan, may love shoutout. Damo salamat an iyo solid nga suporta. Shoutout po kay Arnel Casimo. Shoutout po kay Florencio Borja, ayan, ng Balanghi, Balangkayan. Yan. Shoutout sa lahat po ng mga viewers natin dyan sa Balangkayan, Eastern Samar. Shoutout po kay Henry Makatol ng Quezon City. Shoutout po kay Melvert Espinosa ng San Pablo, uh, Manduan, Masbate. Shoutout po kay Eileen Orsua, ayan, Eileen Orsua na Orsua Casano ng Hinatuan, Surigao del Sur. Ayan, mega love shoutout. Shoutout din po kay uh, Tabubs Mahusay. Ayan, shoutout sa iyo, idol. So ayan mga idol, shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Ayan, please pa support na lang po mga idol. Uh, unang-una po, uh, mega love shoutout sa family ni Ma'am Mary Cherpentes. And mega love shoutout sa iyo, ma'am. At maraming salamat po sa kabutihang loob nyo sa akin. Salamat sa tulong na ibinigay nyo sa akin at sa aking pamilya at sa lahat po ng mga nabigyan mo na kapwa din natin may channel. Maraming salamat po. Salamat po din sa napakabait mo at napakaputihing asawa. Yan, shout, shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta. Yun, God bless po. So ayun mga idol, supportan po natin yung channel ni Ma'am Mary Cherpentes. Napakabuting tao po at napakamatulungin. Para marami po po siyang matulungan na kaya po natin nangangailangan ng tulong. Big love shoutout po sa iyo, ma'am and sir. Yun, God bless po sa buong family. Yun, shoutout din po sa dalawa kong kapatid, may Star T V Vlog and kasi si George T V. And at syempre, shoutout sa kaibigan ko na si Idol G P Amboy Vlog. Yan, shoutout sa iyo, Idol. Hindi tayo nagkaka, ano, <laughs> nakaka-timing sa oras. <laughs> Pagpupunta ko dyan sa inyo na andun ka pa sana sa amo, sa bahay ng amo mo nagwo-work. Sana next time, yun, magkano tayo magkasabay. So yan, at shoutout din po sa dalawang magkapatid na sina Idol Rapi is for Fishing and Renan Fishing Adventure. Shoutout sa iyo, Idol, at sa buong family. Shoutout din po kay Idol Si Badong Vlog. Yan, shoutout sa iyo, Idol, sa buong family. Shoutout kay Bicol Ako Vlog. Shoutout sa iyo, Manoy. Thank you sa walang sawang pagsuporta. Shoutout din po kay Kasalam T V. Shoutout din po kay Larry Amos, si Larry Lacuatsero. Shoutout po kay Kapishing. Shoutout po kay Al Albert De Jesus. Shoutout sa iyo, sir. Shoutout kay Kuya North T V. Shoutout po kay Manoy Neil Vlog. Shoutout po kay Batang Samar. Shoutout po kay Jody Driver T V. Shoutout po kay Dwight Mix Vlog. Shoutout po kay Arnold Porocha Vlog. Shoutout kay Survivor Sheena. Shoutout sa iyo, ma'am. Shoutout po kay uh, Beri Espero. Ayan. Shoutout. Shoutout din po kay uh, Jasper T V. Shoutout po kay G C Adventure. Shoutout po kay Arman Longhair T V. Shoutout po kay John's Fishing T V. Shoutout po kay Pidemar Channel. Yan, at siyempre shoutout sa Ang Arabong Diver. Shoutout sa iyo, Idol. Yun, ingat na lang po tayo lagi sa dive natin at sa work natin dyan. Mega love shoutout. Kaya mga idol, hanggang dito lang muna yung shoutout natin kasi sobrang haba na po ng ating shoutout. At kung kayo po ay isa sa mga mahilig po sa mga ganitong klaseng adventure, ako ay taos pusong humingi po sa inyo. Naway mag-iwan po kayo ng inyong like, pa-subscribe mga idol, at pakipindot na lang yung ating notification bell para lagi po tayong updated sa mga susunod pa po nating video. Once again, ako ay taos pusong papasalamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. So antabi na lang po tayo sa ating sunod na adventure. So once again, ingat and God bless at see you next upload natin. Ayan, bye-bye!